Tapos na tayo sa mga salitang 민망하다 at 창피하다. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang 부끄럽다 at 쪽팔리다. Knowledge refresh lang, 민망하다 ginagamit kung ikaw ay na-awkward sa mga pangyayari o di kaya hindi ka komportable sa iyong sitwasyon. 창피하다 naman ang pinaka-general term ng salitang kahihiyan o hiya. Ngayon, 부끄럽다. Madalas niyo itong naririnig sa mga K-drama. Nagpapahiwatig ito na nahihiya ka sa ginawa mo o ginawa ng iba sa'yo. O sadyang ayaw mo lang talagang magpakita sa mga tao dahil shy ka talaga. In short, naiilang ka. Kung ikukumpara mo ito sa tatlo, mas light siya at hindi gaanong seryoso. Halimbawa, pinuri ka ng mga kaklase at guro mo dahil sa napakagaling mong pagkanta sa patimpalak na ginanap sa inyong paaralan. Maaari mong sabihin na, 칭찬을 들어서 부끄러워요. Naiilang ako dahil sa mga papuri na natatanggap ko. Politeness level ni 부끄럽다 ay three stars. And lastly ay ang 쪽팔리다, nangangahulugang na napakalaking kahihiyan. Ito ang informal version ng 창피하다. Maaari mo itong gamitin sa iyong mga kaibigan o mga malalapit sa iyo. Pareho sila ng uh, kahulugan, yung bang feeling na gusto mong matunaw o maglaho na lang sa mundo dahil sa kahihiyan. Same with 창피하다, pero wag na wag mo itong gamitin sa mga 선배 mo o mga mga na, na, mas nakakatanda sa'yo o yung mga taong nirerespeto mo. Narito ang ating sample sentence. 시험 점수 얘기하다가 쪽팔렸어. Talagang gusto ko maglaho sa mundo dahil sa score sa mga natatanggap ko. Dito sinasabi mong ikinakahiya mo ang exam scores mo. Dahil nga siguro mababa at hindi na-meet ang expectations mo. Pero kung ganun man, fighting lang, makakatanggap ka rin ng malaking scores balang araw. Politeness level ng 쪽팔리다 ay one star only. Follow for more Korean lessons in Filipino. Mag-a-upload din po ako ng mas detalyeng lessons sa aking YouTube channel soon, kaya uh, abang-abang lang po kayo. Still Ubenim, ang inyong Pilipinong 선생님. Annyeong!